Delivery.
So, ito na nga guys, dumating na yung kanilang hinihintay. Hindi nila alam yan. Surprise po yan. <clears throat>
Bye.
Yes, open!
Salita kasi. Open, guys. Open, guys. Wow! Wow! Swimming pool! Wow!
<laughs> Kaya pa thank you yan pa mo? <laughs> Hindi na masyado malaki yan.
Wow!
O, tulala? What will you say?
Thank you. Swimming na kami!
Tulala.
Swimming pool! Bye!
Happy.
Ay, buksan pa natin.
Happy yarn? Oh, wag sirain. Happy yarn.
Wow! Buksan mo.
<laughs>
Thank you. Yeah!
Oh, bigat? Ang bigat?
Wow!
Ang bigat?
Wow! Liit! Wala pa siyang ano? Arpa! Wala siyang kasama!
<laughs> Yan.
Si Wally lang pa siya dito.
Oo, pwede na yan.
Wala naman siyang arpa!
Oh, oh what will you say?
Thank you!
Wow. <laughs> Happy yarn? Happy? <laughs> Happy yarn? <laughs> May wala ayo.
At yan na nga guys, hindi na nakapaghintay, pinalobo na namin kaagad ang kanilang swimming pool. Super excited na po sila dyan. At tuwang-tuwa sila sa kanilang surprise. So, let's go guys, magsiswimming na po sila.
Marcos!
Hindi, ganyan na lang. Di pa kayo mag-host. So, di na po sila nakapaghintay.
Hindi na kami nakabatya, guys! Ayan yung dati natin.
Dapat nag-asyete ka muna.
Hayaan mo na!
From this to this.
Paluin na natin. Dapat wala to dito eh. Baka mabait na kami.
Happy, happy, happy.
Mama ko to bubutasin!